Dito tayo bay sa gun ban at pag-aalis na ng mga bodyguard ng mga kandidato sa darating na halalan, ipapatupad po ng PNP.
Ah, tara. Aha.
Kasi maari raw mauwi yan sa, ay, ano ba ito?
Wag, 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 wag.
Iba namang usapan ito.
Para magkagulo.
Anyway, makakausap natin si Attorney John Rex Laudiangco, ang tagapagsalita po ng Commission on Election. Magandang umaga, Attorney Laudiangco. This is ERWIN TULFO and Aljo. Live po tayo dito sa Punto Asintado Reload program na umiere po sa PTV and Radyo Pilipinas at sa iba't ibang social media platforms ng mga naturang istasyon at sa amin din pong mga social media accounts. Good morning po, Attorney.
Magandang umaga po, Kong Sir Erwin at Sir Aljo at sa lahat ng taga-subaybay ng Punto Asintado.
Morning.
Good morning po.
Okay, sabi po ng PNP, gun ban at yung pag-aalis ng mga bodyguard ng mga kandidato. Ano ba ito? Lahat po ba ito or yung mga kakandidato lang, umpisa na yung kanilang gun ban? Kasi as far as I understand, January po ay umpisa na yung gun ban. Pero yung pag-aalis ng mga security detail ng mga kandidato, kailan ho mag-umpisa ito? May guidelines po ba na ganito sa COMELEC, sir?
Opo, ito po ay bunsod ng Resolution 11067 o yung tinatawag po nating Rules and Regulations on the Gun Ban and the Employment of Security Personnel. Hindi naman Kong Erwin and Sir Aljo, sir, na sasabihin na tatanggalin.
Oho.
Ngunit sinasabi ng resolution, ito ng simula ng election period. Lahat po ng mga naka-issue na detail ng ating mga PNP, AFP at iba pang law enforcement at security personnel na tumatayong bilang bodyguard or security personnel ay ire-recall po yan. Kaya nga po ang solusyon po ng COMELEC dito, maaga pong bubuksan ng application natin para po ma-retain yung security nang sa gayon po ma-cover ng exemption. Kasi ang ipupull out lamang naman po dito, Kong Erwin sir, ay yung walang prior na pahintulot o authorization ng COMELEC.
So pwede pare, for example, si Mayor, may mga bodyguard siya na police, ay pag nag-file na po siya this week, aalisin na ba? Pero kailangan niya ng maghingi ng exemption. Ganun po ba, Director Laudiangco?
Opo, pagtungtong po ng election period at hindi siya nakakuha po ng Certificate of Authority o yung tinatawag nga po natin exemption, ay mawawalan na po ng visa yung na-issue ng PNP na security niya.
Oho.
Pero may mga kondisyon po ito, Sir Erwin, ano? Una po, kailangan i-apply mo at lalong-lalo na kung ikaw ay kandidato, nililimitahan po ito sa dalawa, maximum ng dalawa po ito. Hindi po pwedeng sobra-sobra. Bakit po? Una sa lahat, ang ating po mga pulis at security personnel ay merong election duty pagtungtong ng election period.
Tama.
Ikalawa, hindi po kasi maaari po na sila'y umiikot at nangangampanya, tangay-tangay nila, napakarami personnel. Hindi po maganda ito. Kaya nga po nire-regulate, kailangan ihingi ng authority, binibigyan po sila ng certification at higit sa lahat po, yung sapat lang na bilang ang i-authorize po sa kanila.
Ayun. Ay, yung pagbibitbit ng baril ng kandidato, mga lalo na po sa probinsya, naku, mahaba ang mga baril na mga LGU, mga The Armalite, may mga M203 pa. Paano po ito?
Naku, bawal na bawal po yan unless po meron pong certificate of authority again. Pag makikita niyo po, no, Sir Aljo, makikita niyo po dito, pagtungtong po ng election period, January 12, ang dapat lamang pong may daladalang baril ay siyang duly inexempt or inauthorized ng COMELEC o di po kaya ay sa pamamagitan nung nag-apply by application for certificate, pinayagan ng COMELEC. Sino-sino po ito? Siyempre po, yung labas sa mga opisyal pamahalaan mula sa presidente hanggang doon, naka-enumerate po sa resolution kung sino-sino po yun, kasama po ang mga members ng House of Representatives. Ano? Bukod po doon, yung pong mga security agencies, yung pong privately owned mga security personnel and bodyguards, at higit sa lahat po yung mga kahera at pati na rin po yung high-risk individuals. Medyo mahigpit po ang COMELEC pagdating dyan. At alam ko naman po, yung mga kababayan natin may dalang baril, alam po nila kung gaano kahigpit ang COMELEC po.
Opo.
Ayun.
Director, may tanong ko lang. May balak yatang mag-file ng COC din. <laughs> Si Alice Guo, Guo Hua Ping, tatanggapin pa ba yan <laughs> ng COMELEC? Kumusta ang paghanda ng COMELEC dyan?
Sir Aljo, Kong Erwin, siguro po para mas maganda usapan, hatiin ko sa dalawa. Una, pwede bang maghain ng COC at tatanggapin ba ng COMELEC si former Mayor Alice Guo?
Opo. Oo.
Ang sagot po dyan ay yes, dahil ayon sa Section 76 ng Omnibus Election Code, wala pong magagawa ang COMELEC kundi tanggapin ang sino mang maghahain ng COC dahil ministerial po ang duty namin. Pero mas maganda yung ikalawang tanong, pag naghain ka ba ng COC, sabihin na po natin si Mayor Alice Guo ay otomatikong lehitimong kandidato, hindi pa. Kasi kaya nga po maaga natin tinatanggap ang COC dahil bigyan ng pagkakataon yung mga kababayan natin. Una, magsampa ng petition to cancel or deny due course dun sa mga hindi kwalipikado. Ibig sabihin may issue sa citizenship, age, residence, literacy at pagiging registered voter. Doon sa mga tao naman po na alam natin na adjudge na ng korte o tribunal na merong disqualification o kaya yung penalty nila na tinanggap ay merong accessory penalty ng perpetual disqualification, pagkakataon din po mag-file ng petition for disqualification.
Okay. Opo, opo.
At doon naman po sa mga nuisance candidate na alam natin na manggugulo, to make a mockery of election, ito rin po yung pagkakataon para masampahan sila ng kaso. At ire-resolve po ito ng COMELEC mula sa division ng October, tatapusin ng MR, November nang sa ganon, December po malinis ang listahan natin. So ang sagot, hindi pa agad sila lahat lehitimong
Okay.
Sir, may panghuling pahabol po ako na katanungan bago po kami lumipat at kausapin ng PNP. Yung nangyari po sa Zamboanga del Sur na pagsabog at pero yung namatay ay yung nagtatanim daw ng bomba. Is that election-related violence, Director? Ito ba ay pinag-aaralan ninyo?
Opo, inaral na po namin yan at natanggap na po namin ang report ng PNP. Malinaw din po ang deklarasyon nila na hindi po ito election related. Ito po yung naganap po doon ng madaling araw, ano, na pagsabog sa isang beach dyan.
Opo.
Ano? Hindi po siya election related, wala pong kinalaman sa filing ng COC at mukhang iba po ang pinag-ugatan nung dahilan ng pagbobomba po na ito.
Director John Rex Laudiangco, COMELEC spokesperson. Sir, maraming salamat po. Magandang umaga po sa inyo. Thank you po.
Mabuhay po and God bless po, Kong and Sir Aljo.
Ayan, nakala.
Cambio tayo ba kay Police Colonel Jean Fajardo, ang spokesman naman ng Philippine National Police. Magandang umaga po, Colonel Fajardo. This is ERWIN TULFO and Aljo Bendijo. Good morning, ma'am.
Good morning, Sir Erwin at Sir Aljo.
Good morning.
Ma'am, kailan po effective ito announcement na gun ban? Ito po ba ay sabay-sabay gun ban para sa mga kandidato at pati doon sa mga may hawak ng mga permit to carry firearm outside residence, Colonel?
Sir, kukuha po tayo ng go signal, Sir Erwin. Ang magdidesisyon po kung kailan po yung effectivity po, sir, ng gun ban ay ang COMELEC po, sir. But ang PNP po will recommend po na sana earlier before sana nga, sir, ng bago mag-start po, sir, ng election period ng January 12 ay kung pwede sana ay magkaroon na ng gun ban.
Ah, okay. Opo.
But we will submit to the discretion and wisdom po ng COMELEC, Sir Erwin.
Alright, eh, paano po yung pag-alis naman ng mga bodyguard? Kailan po ito magiging effective?
Magiging effective din po yan na, Sir Erwin, na pagtungtong nga po ng election period. Sa ngayon ay po pwede pa po nilang ma-avail yung kanilang mga security detail, especially yung ating mga local chief executives na entitled naman po at allowed na magkaroon po ng mga security detail. However, pag start po ng election period, automatic po talaga ay aalisin po sa kanila. Unless of course, sir, ay makapag-sumiti po sila sa Committee on Firearms and Security Concern ng kanilang exemption po at if they will be allowed to maintain their security detail and to carry firearms, yung kanilang mga security details, ay papayagan naman po yan ng COMELEC provided po ay mag-apply po sila ng exemption po.
Ayun.
May instruction po si PNP Chief General Marbil na bawal sa PNP ang sumali sa mga political activities ng kanilang mayor. Pero hindi po talaga maiwasan, ma'am, yan eh. Minsan eh, yung bodyguard ni mayor galing doon sa police force niya. Paano po ito ngayon? Tapos yung kalaban eh, ano ho ang gagawin ng isang, kunwari, kalaban niya, incumbent, si mayor, dala-dala yung mga police bodyguard niya na galing sa munisipyo o sa city.
Yung kalaban ho, kawawa na medyo nate-terrorize. Ano po ang pwedeng gawin kung kunwari to that point na medyo natatakot at ginagamit po ng kandidato yung kanyang mga bodyguard para panakot dun sa kanyang kalaban? Colonel, ano ang magandang gawin dapat ng isa ring kandidato?
Well, i-document po nila yan, Sir Erwin, kung nakikita po nila na may pagmamalabis po at malinaw po na ang trabaho po ng mga pulis na nabibigyan po ng authority to secure an individual, particularly yung ating mga local chief executive, ay dapat limited lang po yan sa pagpo-provide po ng security during sa mga official functions po ng sitting and incumbent mayors. Pero pag sila ay magagamit po bilang private armed group, panghaharas ng mga kalaban sa politiko, ay i-report po kaagad sa atin yan at immediately po ay tatanggalan po natin sila ng kanilang security at hindi lamang po yon ay papanagutin po natin yung mga pulis na mga abuso at gagamitin po yung kanilang posisyon na bilang bodyguard para harasin yung mga kalaban sa partido. At because of that, Sir Erwin, ay once matapos po itong pagpa-file po ng candidacy, ay yung pong mga pulis po natin na meron pong mga kaanak, mga closely associated po sa mga tatakbo po, ay tatanggalin po sila pansamantala doon sa kanilang mga places of assignments to make sure na hindi po nila mai-influensyahan at magagamit po yung kanilang posisyon bilang pulis po.
Ma'am, panghuling katanungan na lamang, meron na ba kayong mga na-identify na mga hotspots or magiging hotspots na mga area at ilan po yan, Colonel Fajardo, sa buong bansa?
Initially, sir, ay meron na pong pinapag-aralan po ang Directorate for Intelligence and Directorate for Operation po. Dahil ang pagdedetermine po, sir, doon sa apat po nating kategory, green, yellow, orange, and red po, ay yan po ay yung mga naitala po natin na mga election-related incidents in two previous elections. So definitely, Sir Erwin, yung mga nagkaroon po ng mga insidente noong 2019 and 2022 and even yung recently na barangay and SK election, it will be considered po in coming up with a recommendation po ano-ano mga areas po ang i-recommenda po ng PNP at ng AFP para mapasailalim po sa mga election areas of concern po.
Do you have enough manpower, Colonel, to contain situations? For example, may pumutok dito na gulo during election, election related. Meron naman dito sa isang bayan, sabihin natin sunod-sunod or magkakasabay, mga 6 hanggang 8 mga election-related violence. Mako-contain, kaya bang i-contain ng PNP? Do you have enough manpower, ma'am?
Meron po, Sir Erwin, at katuwang naman po natin dyan, sir, ang Armed Forces of the Philippines, pati po yung Philippine na Coast Guard na usually po pagka ganitong may mga election po tayo ay nagpo-provide po ng augmentation. Kaya as early as last year, Sir Erwin, ay may utos na po ang ating Chief PNP at even this year po na talagang sa mga commanders natin i-identify saan-saan yung may mga maiinit po na mga areas na may mga intense political rivalries para doon pa lamang ay ma-determine na po natin saan-saang area po tayo kailangan magdagdag po ng puwersa to make sure po na hindi po magkakaroon ng kaguluhan come election day po.
Colonel Jean Fajardo, PNP spokesperson, maraming salamat, ma'am. Magandang umaga po sa inyo.
Thank you, sir. Good morning po.